May nagtanong, bakit daw iba-iba ang bilang ng mga kandila sa altar? Una muna po, ang kandila ay sumisimbolo kay Kristo, ang liwanag ng sanlibutan. Ayon sa GIRM number 117, sa lahat ng pagkakataon, ang kandila sa altar ay dapat dalawa, apat o anim kapag Sundays or Holy Days of Obligation, at 7 naman kapag local ordinary or diocesan bishop yung nagmimisa. So, eto po yun ha. Ang mga bilang ng mga kandila sa altar ay naghuhudyat sa atin kung ano nga ba yung mga pinagdiriwang natin. So kapag mga walang fiesta o yung tawag natin ay ferial days, dalawa lamang po yung kandila. Kapag may fiesta, apat. Kapag solemnities or mga pontifical masses, 6. At kapag bishop o yung obispo ng diocese na yon ang nagmisa, 7 po ang kandila. At syempre, meron dapat crucifix sa altar or sa gilid ng altar. Yan lamang po.